Hello guys, good morning. Dito ngayon tayo sa bukid. Papagig tayo. Ayan, papa-reaper natin yan guys. Yan. Ayan mga yan. Nakita nyo, nagre-reaper sila dun. Ayun yung nagre-reaper. Ito may mangga dito. Kuha kami mangga. Yan guys, ito ang gagawin natin ngayon. Kita nyo? Oh. Ayan. Ito yung tawag ito, hakot to ng palay. Yan, kapag ka, kaya malalaking gulong niya. Ito yung pinanghakot kapag ka after siyang ma-reaper. Ito. Tawag niya dito, ang tawag niya dito, harurot. Harurot, yan. Kasi mabilis. Hindi na uso yung traktora. So, ang mapapansin nyo guys, yung preno niya nandito sa harap. Yun yung disc. Kasi four by four to, nakakonekta siya sa directly dun sa shop. Tapos ito yung transmission gear niya. Ayun yung isang preno dun, oh. Yun. Tapos yan nakamolye. Molye ang harap likod. Astig, di ba? Tapos yung battery ito, nakakikita lang yan dito. Capacity lang ito na ikakarga dito is forty kaban. Kasi depende yung capacity ng tires eh, hindi ganun ka katibay. Agricultural tires, sabi ni Bossing. Ayan guys, oh. Yan. Tapos dito pinapahatak yung yung reaper, no? Dito nila kinakabit yung reaper, hinahatak.
Yung bed niya.
Yan. Ayan guys. Oh. Yung tires. Taas yan. Mga ilang metro to? Mga isa mahigit. Mahigit isang metro yung kan tinaas niya. Nakadesign talaga siya sa bukid. Panghakot. Para kung malambot, hindi yan lulubog basta-basta yung gulong. Sure, guys. This. Yun guys, habang inaantay natin yung reaper na yun. Yung reaper, antayin natin yung reaper. Habang inaantay natin yan. Kuha mo tayo mangga. Ayan mangga, oh. May mga mangga dito eh. Kaso medyo konti na lang siya. Kasi na, naburas na ba? Ay, meron pa doon, oh. Oh. Yan, tulungan kami ni Kuya. Paano kumuha ng mangga. Yan. Ayan, malapit na siya guys. Guys, ito yung reaper guys. Pakita ko sa inyo guys, oh. Oh, yan, oh. Yan, oh. Ito yung palay. Kapag ito nadaanan ng reaper, nakako na yan, nakasako na yan. Kasi dati, ginagapas lang namin ito dati. Ngayon, ngayon. Ayan guys, tingnan nyo. Oh.
Ha? Ayan guys. Ayun, inaangat pala. Naiangat pala siya. Oh. Ayan guys, oh. Ganyan lang yan. Simple lang ba? Ayun, pagdaan mo dyan, ayun, nakasako na siya, oh. Oh. Yan yung kanya, yung mga dayami. Yan. Oh, ayun, nakasako na. Diba? Tapos after niyang madaanan, ito ang mangyari. Ito yung mga dayami, yung mga ginikan ba? Yan, yung mga ginikan. Oh guys, kita nyo? Diba? Ito, kung mapapansin nyo to, na-reaper na to. Basta ganito yung forma ng lupa, na-reaper na yan. Yung ginikan na sa gitna. Yan oh. Yan, ganyan. Ito, bypass road. Bypass road to ng ng Guimba, papuntang bayan ng Guimba. Yung mga naani. Ha? Kasi once na naka napuno na yung sako, diretso na yun sa sako eh. Ito. Ito yung mga naani nila. Yan oh. Mahaba to hanggang dun. Kita niyo yan, yung dulo na yan. Hanggang dyan sa may mga dyan sa may mga ano yan, sa may mga pangalan nito. Mga puno. Tapos paikot yan dito. Ayan na yung reaper oh. Oh. Kung mapapansin nyo, nilalaglag lang yung mga na nare-reaper nila. Nakadiretso na nakasako yan. Sinasahod, parang kiskisan, nagpakiskis ka ng palay, ganun. Same thing lang din yan dun sa kiskisan ng palay. Ito yan. Tapos paikot. Ikot ulit sila ng pag ganun. Yun. Hanggang sa maubos nila yan lahat. Yan. Hanggang sa maubos. Okay guys. Ganyan ang buhay namin dito sa Nueva Ecija. Kasi Nueva Ecija, rice granary ng kanto eh, Luzon, Pilipinas. Diba? Kita niyo mga palay, diba? Anihan na nga dito ngayon kaso mababa yung presyo ng palay. Uy. Ewan ko ba kung ba't ganito nangyari sa gobyerno. Dati mataas. Mahal ang bigas, mababa ang palay, kaya kawawa yung mga magsasaka. Kaya imbis na magsaka, magko na lang. Tinda na lang kami ng mangga, you know. Hello guys. So kanina nakita nyo, di ba, gumigik doon. Inaani na yon. After yan maani, ibibilad yan guys, para tumaas yung presyo. Kasi ang baba ng presyo ngayon ng dito sa sa amin, ang presyo lang dito ay sixteen, sixteen pesos per kilo. Samantalang yung presyo ng bigas napakamahal. So lugi yung mga magsasaka. Di ba? Kaya nag-ship na lang tayo, hindi na tayo magpalay uh, nito. Lugi tayo dito.
Ito guys, oh. Oh. Ayan, variety ng palay. Maganda yan. Tapos, pakita ko sa inyo kung paano ito hinahalo. So, hindi basta na ikinalad mo na yung palay dyan. Kaya kailangan mo siyang haluin. Yan, oh. Kita nyo? Kita nyo yung paghalo nila. Ayan. Para matuyo siya ng pantay. Kailangan kasi pantay yung tuyo. Parang nagprito ka lang din ng isda dyan eh. Parang ganun lang din. Kailangan mong baliktarin. Yan, hirap ng buhay na magsasaka, di ba? Ang hirap na inalagaan, tatlong buwan. Tapos, magkano lang ang presyo? sixteen pesos per kilo ng palay. Mahal ang pataba, mahal ang magpatanim. Ay, ganyan talaga buhay. Ah, ito. Wala kami ng mangga dito, guys. <clears throat> Ayan ako namin mangga, guys. Konti lang. Maliliit na yung bunga eh. Ganyan talaga buhay probinsya, guys.
Ayan yung mga
Ayan. Dito kami sa Nueva Ecija. Bilaran na ng palay. Anihan. So ipakita ko sa inyo kung paano yung yung ginagawang paghalo ng palay dito para mabilisan. Ganito guys. Yan. Yung ngipin niya na parang parang suyod ba, parang suklay, yan oh. Pinahila sa tricycle para syempre hindi na ganong pagod yung tao mag uh, mag uh, halo. Ganyan na nangyari. Ganyan oh. Yan. Yan guys, hanggang dun yan. Pansin nyo, puro mga bilad yan. Yan ang pangunahing kinabubuhay ng mga tao dito. Kaso mababa yung presyo. sixteen lang. Sana tumaas sa susunod.